Sugatan ang isang babae nang tumalon sa ikalawang palapag ng nasusunog na bahay sa Barangay Santo Domingo sa Quezon City. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Tirik man ng araw, walang tigil sa pagbuga ng tubig ang mga bumbero sa nasusunog na residential area sa Simon Street, Barangay Santo Domingo, Quezon City. 9:43 ng umaga na magsimula ang apoy na agad na itinaas sa ikalawang alarma. Pawang gawa sa light materials ang mga bahay sa residential area na nagsisilbing quarters ng mga empleyado ng isang kumpanya ng dog product.
Basta nakita lang namin, umuusok na, malaki na yung apoy sa likod eh. Sinubukan nilang i-fire extinguisher, wala, hindi kaya.
Nasugatan sa sunog ang isang babaeng empleyado ng kumpanya na sinasabing tumalon sa ikalawang palapag ng nasusunog na quarters. Nagtamo ng minor injury ang biktima na isinugod sa pagamutan.
Wala, nasa office siya, yung nalaman niya nang nagkakasunog. Tinakbo niya kagad, hindi na namin naawat.
Anong hinala niyo na pinagmulan?
Sa kuryente po.
Dahil?
May pumutok daw po eh.
Kasama rin sa nasunog ang isang kotse at ilang dog shampoo at dog food na i-deliver na sana habang naapektuhan ang tatlong pamilya.
Number of houses na nadamay is tatlo. May isang vehicle na nadamay, sedan.
May hinaing naman ang mga biktima ng sunog sa may-ari ng residential area kung saan nagsimula ang apoy.
Ni isang buti tubig, wala. Ni sorry, wala. Ano ba yan?
Magkano yung naapektuhan po sa inyo?
Halos wala kami nakuha.
Sa ngayon, patuloy na iniimbestigahan ng Bureau of Fire Protection ang pinagmulan ng apoy at ang halaga ng pinsala sa mga ari-arian. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.